Hi mga friendship dyan sa Alabang. Shout out kay Ate Hermie. <laughs> Kay Ate Hermie tsaka kay ano, kay Ate Ate Early, kay Ate Weng, kay Kuya Elmer. Ayan. Ito na guys si Prutas Girl. Bukas magtitinda na ako ng quick quick. Ayan, dinalhan ni. First bite natin to, first bite. First bite para kay Ate Early. Sa Mm. Labi man ang imo ko anay.
So,
Ang sarap ng quick quick namin.
so, sa ulam mga pineapple juice.
Kum kumpara dyan sa ano. Sa Alabang, ang quick quick, ang alat. Sobrang alat. Mas ginoo ko. Pero dire sa amo guys.
Hindi, tag two fifty ang three.
Ha? Mm.
Di, ang, ang itlog ka uno mo na, kami mahon.
First mukbang guys. First mukbang. Ito yung first mukbang natin. Quick quick from Kitcharao. Mm. Tapos, manambok dito ani.
Ha? Jari eh.
Parisan og grabe kahamok nga. Sa tawag? Kaning buko juice. Naman ka ani nay.
Oh, tumagal ako.
Mm. Palamig lang ni guys ha, pero sosyal ang aming baso. Mm, sarap ng snack ko. Gusto ka guys? Pagpalit. <laughs> Gusto mo? Pagpalit guys. Sampung piso lang to. Unsa na yung gamit nimo nay? Kanang sa kuan? Kanang plastic ra? Papel, papel?
Baso. Oh.
Pila pod?
Ang kamahal lagi ni. Ang baso.
Mm.
Tag forty-eight.
Mm, sarap. Kung kuan na siya nay, hindi na masyadong matamis.
Plus, di mo ito magtinda.
Oh, ha?
Ano iya ni?
Ate Early, pasensya na. Naglaway na si Ate Early.
Ano niya ni?
Pag, to ah. To oh. Tago in town siya.
Ay, ang kalitsi daw mo sa timbangan ni.
<laughs> Di mo na magkuhan, di mo na madaot. <laughs>
Oh, sikat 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 ako mauyo.
Mm? Ha?
Ako nga uyo.
Kain tayo. Sugod na, nay?
Ang unsa pa magalas pa
Kusog na tao? Unja guys, kay mapagani ka pahuway ning tindera gikan sa Alabang, padyutiho naman ta. Sa may itong buhaton nga gikapoy pa man ta, pag-duty na day ko, <laughs> nga gikapoy pa gani ko sa biyahe, wa may ko to. Way tuyog tapos padyutihon pa ko, malala ang amo ko ngayon. Walang ano, tawag nito? Walang konsiderasyon. Ugma na ko mo biyahe, ugma na ko mo duty, madam. Ikapoy. <laughs> Ikapoy ba? Wa pa ko'y tulog na, Ginoo ko. Buti na lang, lami kung mo biyahe ang kuan ay kung nakay kwarta kay porter porter akali na ka mag-alsa-alsa.
Kay hadlok
Mm. Ang sarap ng kwek kwek ni Babes Merienda. Ano tawag tayo mong tindahan ay? Babes Merienda, guys. Makikita nyo guys sa exit gate ng Kitcharao Elementary School. So, arat na guys. Murang-mura lang guys. Mm. Hotdo na ako ni kay gigutom mo jud ko. Sa kuan sa sa Alabang di jud ko mukaon. Mm, sarap. Gusto ka guys? Lunok-lunok laway pag may time.
Gunggong!
Mm. Hmm. Ah, binaboy na ni Ron, binaboy na. Mm, sarap. Kinsa ito alid to, nay?
Ha?
Kinsa ito alid to?
Si J J Fly.
Nay, mamalingki ka, nay. Kaluoy po nila manoy. Sila ba naghatod sa ako, ay?
Ano ko ay mo kwarta?
Mag-magic na ta.
Ang ang niya. Dayon na to sa tindahan.
Tagaan ta kay papat og palengke.
Kaya ko bayad sa mga J J.
Mm. Teka.
Bugas.
Hmm. Pilay mong bugas.
Diyos mo. Magic na sa bakwin ng kwarta ugma.
Mm, tingnan man.
Bayad.
Mm. Hurot.
Sige na yan doon. Sasi ka na man
Sasi girl. Sasi. Gusto ko guys? Pagpalit. Pagpalit guys.
Sasi.
<laughs> Kari just kitcharao kay diri lami diri ang unsa ko lang. Sama to?
Okay.
Lami diri guys ang among kuan quick quick. Magtinda na ko ugma. Mag-vlog ta dito guys, no.
Lami ang sos na eh. Hamog daw magpatudlo sa ako asawa ni board director.
Mm. Kanis na di mo ka sa tamis. Pero tama ra.
Di man guna ako isang pag-asa kay Germany mo anay.
Mm. First mukbang. First mukbang sa ano Kitcharao. Lami siya nay. Hayang lamang kala daw.
Diyan, may sab ako sos na dili hayag tuyo mga klase na isuka.
Mm. So, ngayon guys, kay uli naman ko diri sa among balay guys. Wala mo ko'y trabaho guys. Everyday vlog ako guys, no? So, para makadawat na ta sa sweldo guys next month, mangita pud mo guys. Labi na ng mga Bisaya diha nga vlogger guys. Mamansin pud mo guys sa mga bago ra nag-start makasahod para makakuan sab mi, maka-experience mi magsahod. So, yun lang guys. Kita kits tomorrow. Bye!